Sige.
Eh?
Pasok.
Kala ko, paliguan ka.
Hmm, ba't ka na? Sige, buksan mo na, hayaan mo. Puta, nakita ko na yan eh.
Sandali. Saan lalagay ko?
Tatapon na natin yan.
Ayan, tatapon. Sandali. Ito?
Hmm. Grabe yung tsura mo.
Ito, tatapon agad.
Plastic.
Alam mo.
Ayan na, plastic.
Ito.
Paligo na ako eh.
Malaki. Yung sa, marami ng plastic dyan. Asa ba si Jana?
Hmm.
Baka may pera ka dyan.
Ano ba?
Pautang nga Manoy.
Isibo.
<laughs>
Huwag to, bibigyan, ano ko talaga, ko to.
Dito ang plastic nga natin eh.
Ha?
Hmm.
Ano, plastic?
Kung saan kasi lupalop na naman pumupunta eh.
Gagaling ko to eh.
Pinagalitan daw siya ni Grace. Ang payat daw niya.
Hmm.
Ang haba naman yan. Walang tubig, ito lang.
Hmm. Sige.
Eh, kung ay Grace, kunin mo nga electric. Abin sa'yo dyan, sira na to eh.
Ah. Dandan, para hindi ka ma... Ano yung tubig mo? Huwag mo ano yung tubig mo.
Hoy! Kunin mo muna electric fan.
Sige. Suka pa dito. Yan, yan. Upo ka.
Ayoko.
Hmm. Sabon, ayan na.
Sabon. Grace, kunin mo muna electric fan.
Sabon dyan, oh.
Wala na eh. Nandiyan na, nilagay ko na. Alam ko, nilagay ko na dyan.
Paano mo papagaling ka na? Magdala lang sabon.
Sige. Teka, tabi.
Pwede.
Matuluyan na electric fan.
Hmm. Hmm.
Ako, dapat pala kay Manoy na lang binigay yung washing.
Hmm.
Pwede, nasaan na?
Oo.
Sira na, malaki?
Oo, sayang.
Ayos pa yun.
Oh, yung kanya mo binigay.
Kaya mo rin.
Kay mo tanong, wala ka, hindi ka pumupunta eh.
Ha? Kanino?
Sige, sabunin mo. Sabon ka maigi.
Kanino mo ganyan? Kanino?
Dahan-dahan, tumatasik. Dahan-dahan.
Kanino mo binigay dyan?
Kaya mo rin nga.
May motor yun ah.
Sabi ko nga sa'yo, pwede ka maligo dito.
Ayaw mo kasi pumunta.
Bibigyan lang kita ng damit, saka short, saka brief. Diba?
Ayoko ko sa, ano, Nakatawa ko kay trabaho ng bayan eh. May may building doon.
Oo. Punta ka lang dito kung sa ano.
Ha?
Pati yung ibang ano mo.
Dali.
Hindi yung paa mo.
May.
Asan na yung brush na blue? Kunin nyo nga.
Kala ko, di ko
Papakuskus natin yung paa ni Manoy.
Oh, yung brush.
Na blue.
Dito sa baba, yan. Sa likod mo.
Hindi.
Yan, sige.
Makarang ligo ko lang eh.
Nandito lang yan eh.
Nakaraang buwan, ligo ka. Nakaraang buwan pa yun. Kaya na naman. Kailangan kasi naliligo para hindi ka magkasakit, Manoy.
Ha?
Yung talim nga, pinaliliguan ko, ayaw eh.
Sino?
Yung talim.
Dapat si Bino, pinapaliguan mo rin.
Sa likod, yan.
Kamusta na yung Beb?
Oh, wala dito.
Kilala ka lang.
Ano bang brush?
Blue.
Nandito.
Andyan? Blue? Iba yan ha?
Sige, meron din.
Blue ha?
Saan? Kamusta na si ano? Kabayo? Wala.
<laughs>
Okay naman.
Ilan ang anak niya?
Taba nga. Ba't hindi niya, hindi mo yung sarili mo.
Nakikichismis lang naman. Ito naman eh.
Diba brush? Wala brush yan.
Wala nga, di ko nakita kung saan nilagay ni Jana.
So, ipatawag ko si Jana.
Tawagin mo ate mo. Lang. Brush ka mo, brush. Kasi na, tapos na yung drawing ko sa'yo. Hoy! No.
Ba't wala kang hindi ano tubig?
Patingin.
Kaya nga eh, wala eh.
Wala pa. Wala pa ba?
Nag-iigib nga lang ako.
Mahina daw, sabi niya yan eh. Yan na.
Hmm. Yung likod mo, yung puwet mo, yung paa mo. Sa likod ng paa mo.
Sabi niya.
Ay, phone mo.
Sa likod mo. Yan, yan. Kailangan kasi malinis para hindi ka magkasakit. Naalala mo yung utol mo, si ano, Bunso.
Hindi. Oo. Ay, yung sakit ko, limot eh.
Kaya, nako.
Ano, ilang taon ka naman, oy?
Hindi.
November twenty-seven birthday nito eh.
Oo nga, lapit na, di ba?
Malapit na birthday mo, ano?
Ayan na naman, paghahanda na naman siya, tapos hindi siya pupunta.
Ano, ah, thirty-nine ako, forty na ako eh. November. Birthday ko si November eh. Hindi ko alam saan ko gaganapin eh. Pwede ba rin? Dad, dito natin ganapin?
Oo.
Sa birthday mo, pumunta ka dito.
Di ba naghanda nga kami dati?
Dito natin ganapin, November twenty-nine yun.
Sabad. Sa paa naman, sa paa. May toothbrush ka dyan, ha?
Mabila.
Balik ka na.
Hindi magkakaipit ko eh.
Hindi, kailangan mo toothbrush para hindi ka magkasakit.
Ito, tayo na kaya anak.
Papa yung brush dahil dyan, wala si Jana.
Kaya kailangan mo toothbrush. Pag hindi mo inalagaan yung sarili mo,
Bagay talaga.
magkakasakit ka niyan.
Kaya nga. Bagay na.
Lagi kang maliligo. Kasi alam mo, Manoy, pag lagi kang hindi maliligo, magkakasakit ka niyan.
Kaya nga, dahil lagi kasi ako nangangalat ng palengke.
Wala daw dyan.
Kaya tubig?
Kukuha pa ako. Sige. Oo.
Ay.
Toothbrush ka. Sige, ikaw muna dyan. Tapos lahat ng gagamitin mo, bibigay ko na sa'yo.
Sige.
Para gagamitin mo yan pagka, ano ha, itatabi mo ha.
Hmm.
Meron naman na iigiban na. May poso nga doon sa bayan, nakikita ko eh.
Hindi, nag-ano ko sa may palengke, bente, shower.
Oo.
Tapos dinadala ko damit ko, nilalabhan ko.
Asa yung damit niya? Papalagay ko ng pabango.
Ang, kasi,
Ito?
Hmm. <clears throat> Toothbrush ka maigi.
Naku, hanapin ka ni Marimar neto.
Buhay pa ba si Marimar, Manoy?
ha? Si?
Marimar, buhay pa?
Sino ba naman?
Eh, sa jowa mo.
Dati ko asawa?
Hmm.
Oo.
Wala na pala yan. Wala na, hiwalay na kami.
We.
Maganda TikTok yun, yung bago kanta ng ano, yung ni Sarah. Napakinggan ko yun.
Hmm. Kaya yung plastic, plastic labo.
Ay, wala na. Yun lang, bumalik Shopee ah.
Hmm.
Hmm.
Dati di nagbalik sa Shopee. Hmm. Dahil, sabi ni Chris, bumalik daw eh.
Oo nga, yung Shopee.
Sabi sabi ni Chris, eh, trabaho, mahirap ng ano.
Hindi mo daw sa Shopee?
Ang ang tabay dyan eh. Ang daan lang.
Huwag mo yung isipin yun. Isipin mo yung sarili mo.
Kaya nga eh.
Kasi katulad yan, oh, magkasakit ka.
Ilagay ko dito.
Dito na ako. Gagamitin mo yan, ha? Hmm. Bibigyan kita ng Colgate. May Colgate pa dyan, eh.
Sa Shade? Hindi mo na wala na.
Ano, bibigay ko na sa'yo yung Colgate, ha?
Sige!
Oh, ito.
Huwag mo iwawala, Manoy!
Hindi mawala to, ha?
Sige!
Dito ko lalagay sa gamit mo.
Oh, red bag.
Hmm. Mm.